Number 10. Pagsinta ng mga giraffe. Sa mundo ng mga hayop, kakaiba ang paraan ng mga giraffe sa pakikipag-ugnayan upang makahanap ng kapareha. Kapag ang isang babaeng giraffe ay handa ng magparami, ito ay naglalabas ng amoy mula sa ihi bilang palatandaan sa mga lalaking giraffe. Sinusuri ng lalaki ang ihi sa pamamagitan ng pagtaas ng labi, isang kilos na tinatawag na Flehmen response, upang malaman kung ang babae ay nasa tamang panahon. Kapag kumpirmado, magsisimula siyang manligaw sa pamamagitan ng mahinhing pagtama ng buntot, pagdampi ng ulo sa likod, at marahang paghipo sa mga sungay ng babae. Ang mga lalaki naman ay naglalaban gamit ang kanilang mga leeg, na tila mga sandatang bumabangga sa isa't isa upang makuha ang karapatang makapareha ang babaeng pinili nila. Ang kanilang pagbubuntis ay tumatagal ng mahigit sa 400 days, isa sa pinakamahabang panahon sa mga hayop. Kapag nanganak, ang anak ay bumabagsak mula sa mataas na taas, ngunit agad na tumatayo sa loob ng isang oras upang makaiwas sa mga mandaragit. Pagkatapos ng pagsilang, umaalis na ang lalaki at iniiwan ang babae upang mag-alaga mag-isa. Ang sistemang ito ng mahabang panliligaw, matinding laban, at mapanuring pagpili ay nagpapakita ng disiplina at tiyaga ng mga giraffe. Isang halimbawa ng pagkakaisa ng kalikasan at likas na instinct ng buhay. Number 9. Laban ng fossa sa puno. Sa kagubatan ng Madagascar, may isang kakaibang hayop na tinatawag na fossa, ang pinakamalaking mandaragit sa kanilang isla. Tuwing panahon ng pagdadalaga ng babae, siya ay umaakyat sa isang mataas na sanga ng puno at naglalabas ng malalakas na amoy at tila pag-umol na parang pusa upang tawagin ang mga lalaki. Ilang sandali lamang, nagsisidatingan ang mga lalaking fossa at nag-aagawan sa pagkakataong makalapit. Ang kanilang laban ay hindi basta simpleng labanan. May kagat, kalmot at habulan, at nagtatagal ng ilang oras bago pumili ang babae ng mapalad na makakapareha. Kapag napili na, ang kanilang pagtatalik ay nagaganap din sa sanga ng puno at maaaring magtagal ng ilang oras o araw. Ang mga babaeng fossa ay may kontrol sa buong proseso. Sila lamang ang pumipili kung sino ang karapat-dapat. Kapag tapos na ang pagpaparami, inaalagaan ng ina ang dalawa o tatlong anak ng mag-isa sa loob ng halos isang taon. Ang ganitong uri ng ritual, kung saan ang babae ang may kapangyarihan sa pagpili at ang mga lalaki ay kailangang magtagisan ng lakas, ay nagpapakita ng kakaibang balanse sa kalikasan. Sa pamamagitan ng matinding seleksyon at pakikibaka, natitiyak ng fossa ang pagpasa ng malalakas at malulusog na lahi sa kanilang henerasyon.
Number 8. Lihim ng mga eskargo. Tahimik man at mabagal ang mga eskargo, ngunit ang paraan nila ng pag-ibig ay isa sa mga pinakanatatangi sa mundo ng hayop. Bago magsimula ang kanilang pagsasama, may kakaibang sandali kung saan tinatamaan nila ang isa't isa ng tinatawag na love dart o palasong gawa sa calcium. Hindi ito nakamamatay, ngunit nagsisilbi itong paraan upang mapataas ang tsansa ng matagumpay na pagpaparami. Kapag tinamaan ng palaso ang kapareha, nagiging mas handa ito sa pagtanggap ng binhi. Pagkatapos nito, nagtatagpo ang kanilang mga katawan at marahang nagtatagisan ng sensasyon sa loob ng maraming oras, na para bang dahan-dahan nilang isinusulat ang kanilang pagnanais sa ilalim ng ulan. Ang bawat eskargo ay hermaphrodite. Ibig sabihin ay parehong may kakayahang maging lalaki at babae. Sa ganitong sistema, parehong nagbibigay at tumatanggap ng binhi ang magkapareha, kaya mas mataas ang posibilidad ng tagumpay sa pag-aanak. Kapag natapos ang proseso, maglalagay sila ng hanggang 100 itlog sa lupa. Ang kakaibang ritual na ito ay patunay na kahit ang pinakamabagal na nilalang ay may maingat at masining na paraan ng pagpaparami. Ang pag-ibig para sa kanila ay hindi tungkol sa bilis, kundi sa tiyaga at paggalang sa likas na ritmo ng kalikasan. Number 7. Sigawan sa ilog ng mga hipopotamo. Sa mga ilog ng Aprika, ang mga hipopotamo ay kilala sa kanilang lakas at tapang. Ngunit sa panahon ng pag-ibig, nagiging mas matindi ang kanilang mga kilos. Bago pa man magsimula ang pagsasama, nagsasagawa muna sila ng kakaibang ritual sa tubig. Ang mga lalaking hipopotamo ay nagbubuga ng ihi at dumi sa hangin bilang paraan ng pagpapakita ng kapangyarihan. Ang amoy at tanawin ay nagsisilbing babala sa mga karibal at sabay ding paraan upang akitin ang mga babaeng nasa tamang panahon. Sa mga sandaling ito, madalas silang magbanggaan ng panga at magpalitan ng mga sigaw na umaalingawngaw sa ilog, isang labanan para sa karapatang magmahal. Kapag nagtagumpay na ang isang lalaki, magaganap ang pagsasama sa ilalim ng tubig. Maingat niyang tinutulungan ang babaeng makaahon paminsan-minsan upang makahinga habang tumatagal ang ritual ng halos 30 minuto. Matapos nito, pinangangalagaan ng ina ang supling ng mag-isa sa loob ng ilang taon. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng mga hipopotamo na kahit sa gitna ng magulong tubig at matitinding tunggalian, ang likas na udyok ng pagmamahal at pagnanais na magparami ay nananatiling matatag, isang paalala na sa bawat galaw ng kalikasan, may halong tapang at pag-aaruga.
Number 6. Karera ng mga zebra. Ang buhay ng mga zebra ay umiikot sa mga senyales ng amoy at tunog, lalo na sa panahon ng pagpaparami. Kapag ang babaeng zebra ay nasa tamang panahon, naglalabas siya ng ihi na may amoy na nagsisilbing paanyaya sa mga lalaki. Ang mga lalaki naman ay agad nag-aagawan sa pamamagitan ng pagsipa at pagkakagatan para makamit ang atensyon ng babae. Kapag napili na ng babae ang kanyang kapareha, nagsisimula ang marahang panliligaw. Ang lalaki ay marahang kakagatin ang leeg ng babae o ihipan ito sa leeg bilang pagpapakita ng pagkalinga bago pa man maganap ang pagsasama. Ang mga zebra ay may kakaibang ritmo sa buhay. Ang pagbubuntis ng babae ay umaabot ng halos isang taon bago manganak ng isang biik na kayang tumakbo sa loob lamang ng isang oras matapos isilang. Sa mundo nila, ang bilis ay buhay, ang mabagal ay nagiging biktima. Ang sistemang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pisikal na kakayahan at likas na disiplina ng kalikasan. Sa bawat bagong anak na tumatakbo kasabay ng hangin, muling ipinapakita ng zebra ang kagandahan ng likas na balanse sa pagitan ng pag-ibig, panganib at kaligtasan. Number 5. Arkitektong ibon ng kagubatan. Sa mga kagubatan ng Australia at New Guinea, matatagpuan ang mga tinatawag na bowerbirds o mga ibong arkitekto ng kalikasan. Sa halip na umawit o makipaglaban, ipinapakita ng mga lalaking ibon ang kanilang galing sa pamamagitan ng pagtatayo ng tonel o maliit na estruktura mula sa mga sanga at dahon. Hindi ito tahanan kundi isang entabladong pangligawan. Dinidisenyo nila ito ng maingat. Nilalagyan ng mga makukulay na bagay tulad ng bulaklak, bato, at kahit mga piraso ng plastik. Ang kulay asul ang paborito ng karamihan sa kanila at maingat nilang inaayos ayon sa laki at hugis upang lalong makuha ang tingin ng mga babae. Kapag dumating na ang babae, hindi lamang ang disenyo ang sinusuri nito, kundi pati ang kilos ng lalaki, ang paraan ng pag-indak, pagtilaok at pagpakita ng disiplina. Kapag nasiyahan ang babae, doon pa lamang magaganap ang pagsasama. Pagkatapos ay aalis siya upang magtayo ng sariling pugad. Ang mga ibong ito ay patunay na hindi lamang lakas o boses ang susi sa kalikasan, kundi pati sining at tiyaga. Sa bawat maingat na pagkakalagay ng kulay at hugis, ipinapakita ng bowerbird na ang pag-ibig ay maaari ring maging anyo ng sining, isang pagpapahayag ng likas na pagkamalikhain na itinatangi ng kalikasan mismo.
Number 4. Paghahari ng mga leon. Sa kapatagan ng Aprika, ang mga leon ay kilala bilang mga hari ng kagubatan. Ngunit sa usapin ng pag-ibig at pagpaparami, hindi rin sila ligtas sa matinding pagsubok. Kapag ang isang leona ay nasa panahon ng pagdadalaga, siya ay handang makipagtalik ng maraming beses sa loob ng ilang araw. Madalas ay umaabot ng 50 beses sa isang araw. Ang bawat sandali ng pagsasama ay maikli, ngunit mahalaga, sapagkat bawat kilos ay nakatutulong upang tumaas ang pagpasibilidad ng pagbubuntis. Ang kanilang sistema ay nakabatay sa pisikal na lakas, disiplina at walang humpay na pagtitiis, na nagpapakita kung gaano kahalaga ang pagpapatuloy ng lahi sa kanilang lipunan. Sa ganitong panahon, halos kalimutan ng mga lalaki ang lahat. Hindi sila nangangaso o nagbabantay ng teritoryo. Nakatuon lamang sila sa pagpaparami. Ang ganitong uri ng ritual ay may layuning tiyakin na ang pinakamatitibay at pinakamasiglang mga leon lamang ang makapagbibigay ng supling. Kapag nagbuntis na ang leona, aalis siya upang manganak sa isang lihim na lugar at alagaan ang mga anak ng mag-isa hanggang maging handa na silang bumalik sa grupo. Ang ganitong paraan ng pag-aalaga at matinding seleksyon sa kalikasan ay nagpapatibay sa antas ng kaligtasan ng kanilang uri. Isang simbolo ng tapang, pasensya at katapatan sa likas na tungkulin bilang tagapagtaguyod ng kanilang lahi. Number 3. Pag